Giaprubahan sa Commission on Higher Education kon CHED ang 4.4% nga aumento sa tuition sa napo ka mga kolehiyo ug unibersidad dinhi sa lalawigan sa Sugbo nga ipatuman sa academic year 2025 to 2026. Ang pagsaka sa tuition, epekto sa pagsaka sab sa presyo sa nag-unang mga palaliton. Asoy sa Education Program Specialist sa CHED Region 7, Maria Antoinette Reyes, nga 70% niining increase padung sa sweldo sa mga magtutudlo ug kawani.
Basta ang increase sa tuition fee, ang utilization na ang proceeds moadto gyud sa 70% moadto sa sweldo sa mga teaching and non-teaching staff.
So mao na hinungdan sa pag-increase, ma'am, kay ang
Then and there goes sa sila consultation. Katong other school fees naa man to'y specific nga program, so for implementation po to for that particular program.
Sa Cebu City, 9 katunghaan ang mi-apply sa tuition hike ug 6 niini ang giaprubahan. Sa Cebu Province, 5 ang mi-apply ug 4 ang giaprubahan. Samtang sa Bohol, 6 ang mi-apply ug 4 usab ang giaprubahan. Sa kinatibuk-an, anaa sa 20 ka mga kolehiyo ug unibersidad ang mi-apply alang sa pagsaka sa ilang tuition ug uban pang school fees. Diin 14 niini ang giaprubahan sa CHED. Apan wala pa gipagawas sa CHED 7 ang listahan sa mga aprobadong mupasaka sa ilang tuition. Ang MyTV Cebu News Team misusi sa reaksyon sa mga estudyante kung apil ang ilang tunghaan sa mupatuman og tuition hike.
Medyo nag-goal ko if like musaka na pod ang tuition fee, especially kay dili ako ang kuan nagbayad sa akong tuition. I think it's good na ang kuan increase kay para sa wages sa mga teacher, but I hope na kanang makakita sila compromise bitaw.
I don't actually know like if ma-disappoint ko or ma-happy kay ang tuition fee kay for like ang increase for this year kay for the teachers daw. So last year we also had our tuition fee increase last year, and then this year tuition fee increase again. So mag every year.
Giklaro sa CHED nga ang tanan giaprubahan nga increase kinahanglan nga mosunod sa 4.4% nga inflation rate sa rehiyon. Ang ubang aplikasyon nga molapas niini gikinahanglan pa og dugang nga proseso o review gikan sa komisyon.
Ongoing pa man sad ang kuan, naa may mga HEIs nga ni-apply more than the average regional inflation rate, subject to commission en banc man sila, ongoing pa man sad dito, wala pa man say ongoing pa ang approval. Within ra gyud sila sa regional inflation rate. Ang uban 4, ang uban wa gani kaabot og 4. Basta ang ato gyud is ang ceiling nato is ang 4.4% nga inflation rate.
Kini si Elaiza May Peñaranda, alang sa MyTV Cebu.